Hello mga friends, good morning. So, magkuan di ta mga friends, magkilaw ta og imbaw nga kinhason. First time na ko ni nga makakilaw og imbaw nga kinhason mga friends. Kay sa una, nakapuyo mig island, ang kasagara na mong kilaw lito brajud mga friends. Kay maura may na ay dito. So, itry na ko ang imbaw kay lami daw ni kaayo Kilawon ah uh, kanang kinhason so nako gipang slice diri nga mga lamas no so mao ni siya akong gibutangan og lamas ang kada kada kuaniya kada kinhason wala nako gihumol ni siya sa suka kay mas lami ko no, ini ingkit sa kuan ba kanang sili sa mga lamas nga naapabitaw ang iyahang kuan juice sa iyang kinhason lami kaayo ang combination ini kuani mo ini kaon mo lami gyud siya compare sa kanang imo na bitang ginahumol ang lamas o ang kinhason sakuan, sa kuan sa suka lahi ra kaayo so butangan ni ko og lemon sito kay kanang ang kalamansi maka palami man So, kuhaon sa nanin na liso kay pait. Kaya ni siya kung maoy mah na to ang liso sa kalamansi. So, lami ni siya kung na to, Kung lami ba yun siya. Okay. Itong so, itry mga friends. Okay. Ang ako ang husband may niingon lami daw ni siya. So, ano mga friends. Ako na ning suwayan. O kaon nga kinhason, kinilaw. Ito ang money siya oh, mga friends, o. Oh. O sa Overload nga lamas. Crunchy kaayo ni ang kuan lamas. Mm, lami ah, mga friends. Uy! Tamis! Tamis-tamis siya. Yeah. atong parisan pa ang kamuti na kamuti diri nilungag lungag nako. Lami a oy, lami jud, lami pa siya sa litob or sa tuway nakakaon na sa kog tuway nga kinilaw. Kani first time nako na ang imbaw. Nakilaw. Lami a oy, lami parisan og Na ikaduha na ni mga friends atong pun-an og kuan isa. Ila sad ta magpalabi mga friends kay first time pa ba yan ako nakakaon ani nakakilaw ano yung hason so ako po na isa kay lami yun siya sa stam is nga basta lami o, mauni siya mga friends no so naging mo nasad guglain kinsay na idaghang imbaw diha kaya haon tamo diha sa inyo ha ay mangilaw tag imbaw magmukbang tag imbaw mga friends kinsay na ay kuan mahilig og imbaw nga kuan kanang manguha ay imbaw ba I think sa kuan siguro no sa buhol. mura